Taon na, 6 na buwan na.
Isang taon at 6 na buwan, ano nangyari?
Bali, nagkaroon siya ng crack eh. Bali, idol, pagka talong ko, lahat ng aking bigat, doon na pa ano.
Putol pala yung ano nyo, sir, fibula.
Mm. Nag-crack siya.
Ngayon kasi ito, sir, ito, pag ito naputol, hawakan nyo muna saglit. Ganyan paa. Nangyari kay sir, ay putol ito.
Nag-crack sir, oo, nag-crack.
Ayan.
Mm.
Putol yan, sir, hindi. Ayan. Talaga. Makikita mo mula rito hanggang dun.
Mm. Mm.
Hindi lang talaga totaling humiwalay. Pero kita mo magmula dulo-dulo putol talaga siya.
Mm.
Naputol siyang pag ganun.
Ah.
Ngayon ito, umusog ng kaunti, pababa.
Mm.
Sisiksik ngayon to dito.
Mm.
Kasi umusog pababa eh. Ngayon, pag sumiksik to konti, itong ano mo, fibula, punong-puno ng ligaments yan, sir eh. Nakakapit eh.
Kaya ako yung idol, ako pag sagdan ako yan, no.
Ito.
Hirap na hirap.
Ito yung fibula. Dito, sakto yung putol niyan.
Mm.
Ito, itong tatlo, yan, tatlong nakakapit sa ligaments yan. Iipit ngayon yan dito sa parang sa ganituhan, sa joint.
Mm.
Ngayon, pagka gumaling yan, kung nakasiksik siya ron, titigas siya, malilimitahan na yung pag ganyan nyo.
Pag ganyan sir.
Oo, hindi, ito, hindi yan. Ito, yung ganyan, oh. Yung ganyan.
Naputok siya sir eh.
Titigas-tigas yan.
Mm.
Kasi, ano ba sa Tagalog yun? Yung gaganit.
Mm.
Pag, parang gaganit to.
Titigas sir, ganyan.
Ganyan. Ito, itong fibula na putol. Medyo umusog, sumiksik siyang pag ganon. Ngayon, itong nasa ilalim, yung talus joint, yung kinakapitan pa ba, yung hindi sa tarsals naman, parang ano yun eh. Parang maghihilom siya. Pero, ngayon wala nang masakit yan.
Wala na sir, bali ano lang sir, ito sir, lagi siyang ngimi.
Wala na. Yung ganyan, ngimi lang.
Tapos pare, tapos sa ano sir, sagdan ako yan eh.
Kasi yung putol na yan, wala na yan.
Hirap.
Pagka 1 year and 6 months na, wala na masakit dito. Dito ang putol niya, no?
Wala sir.
Ayan.
Bali doon lang sir na.
Pero yan, yung ito, pag ganyan, yan ang mga ngalay.
Sir, ganun.
Pag naglalakad kasi didiin mo eh. Pero tignan natin, sir, kung ano saan ka ba hirap na ano? Anong position? Anong paanong ano?
Ito sir.
Tignan natin kung mababago pa natin ha.
Pag ako yung sir na ano sa hagdan, yun.
Pag kayo'y paangat, pagpadiin, no?
Hirap ako. Oo. Hirap sir, oo. Tapos sir, pagtakbo hindi ako maka...
Wala, maninervyos, ano, magkakatrauma ka nun eh.
Ah, oo nga sir eh.
Kasi putol eh.
Putol to pag once na putol to, syempre gagalaw ito eh. Matutulak siya. Para magngingit-ngitan yung bali. Eh, pa-slide yung bali.
Mm.
Magngingit, kikirot yun. Pero ngayon, sa tagal ng panahon, 1 year and 6 months, galing na yan.
Wala siyang kurot sa loob.
Tignan natin kung ano. Tignan natin kung mababago pa natin dito sa joint, ha?
Sige, sir.
Kasi hindi yan siya ordinaryo, ano, putol eh. Pero yan, totally ano na yan. Heal na yung ano yan. Sige, higa ka, sir. Tignan natin kung mapapaluwag pa natin.
Ah, sir, sir.
Dito ka.
Maliit.
Yan, oh. Yan. Tignan nyo ito. Oh.
Mm. Tsaka ito, sir.
Ang laki na ito.
Tsaka ito.
Hanggang tuhod.
Mm.
Hanggang legs. Oo nga, no. Ito, bulto to. Ito to. Wala, oh. Yun ang consequences ng ano, pagka kasi hindi mo na mapuwersa ito eh.
Mm, sir.
Mag-aalangan ka.
At saka, sir, takot.
Takot ka talaga kasi nakita mo may putol eh.
Mm.
Pati nga ulit yung x-ray kung hanggang sa, pati yung iba.
Kaya,
Baka may basag pa yung iba pa ano. Tignan ko nga ulit. Isa pala nakikita ko. Layo oh. Na-dislocate din pala nung ano, nung natapilok. Kasi napilipit siya eh. Napilipit. Ayan, layo ng ano niyan. Sabi ko na ito sisiksik to eh. Ito dito putol yan dyan. Hindi nakuha eh. Pero dito sa isang cover, dito sa isang ano, copy. Dito naman sa isa pang lateral view. Yan, pinakamaliwanag na naputol. Sabi mo kung masakit, sir, ah.
sige, sir.
Yan.
Wala, sir.
Yan.
Wala, sir.
Yan.
Wala, sir.
Totally wala na, no?
Oo, sir.
Kinakapa ko yung ano, yung naging damage. Totally wala na sa buto. Dito sa mga ganito, nakapalibot, yan.
Wala, sir.
Yan.
Wala, sir.
Yan. Yan.
Yan, sir. Meron, sir, konti.
Ito.
Oo, sir.
Meron yan.
Oo, sir.
Ito o dito?
Parehas, sir. Diyan, diyan.
Parehas.
Mm.
May masakit pa. Dito.
Konti, sir.
Pag ginanito ko.
Yan yung sir.
Pag ganito.
Wala, sir.
Pag ganito.
Wala, sir.
Pag ganito.
Wala, sir.
Ito lang sa pindutan, yung mga ganyan.
Oo, sir. Yan.
Okay. Hindi nyo makita eh. Pero dito, sa kinakapa ko, sinasabi niya meron.
Yan, sir.
Ayan oh.
Meron siyang konti. Yan, sir.
Meron dun. Sige. Pero sa ibabaw, yan, ganyan.
Wala, sir.
Ha?
Yan. Diyan, sir. Diyan.
Ito.
Diyan. Mm.
Ito.
Oo, sir.
Dito.
Diyan.
Kaya nga marker, oy, babalikan natin para malaman natin kung pag na-adjust, kung mababago pa siya.
Oo.
Medyo matagal-tagal lang kasi pra. Ito, guhitan mo to ha.
Sir, tingnan mo ah.
Yes, sir, yes.
Sakto.
Mm.
Yan ang ninarkahan ko.
Yes, sir.
Yan ako.
Mm. Yes, sir, yes.
Dito sa sunod.
Wala.
Dito.
Wala, sir.
Dito.
Yes, sir, konti.
Meron dito. Tingnan ko ang tama.
Yes, sir.
Dito.
Wala, sir.
Dito.
Wala po.
Dito.
Yes, sir, meron, sir, konti lang.
Meron din. Sa baba.
Oo.
Wala itong nasa taas ah. Ayan, ayan, tatlo na yan.
Wala, sir. Mm.
Ulit.
Yes, sir.
Sa.
Yes, sir. Yan.
Sakto ah. Okay. Yun. Sumingaw.
Ginawa.
Ginawa. Okay. Tingnan natin. Hindi ko pa tatamaan yung mga yan. Yan, may mga tama na yan. Tingnan natin kung ano. Kung magbabago siya. Tapos sir, madalas ka muna magsapatos.
Ah, sige, sir.
Sapatos muna. Para ano, hindi ka muna ala-alanganin sa pagdiin.
Mm, sir.
Ito kasi, hindi naman kasama to eh. Ito mga phalanx na to. Tsaka tarsals na ano. Na ano lang siya. Nag-aalanganin ka kasi ng tapak eh.
Oo, sir.
Kaya nangangawit. Pero kung nakasapatos ka niyan, medyo flat pa. Kasi pag tsinelas, medyo alanganin ng diin eh.
Mm, sir.
Doon lang yan. Nangawit lang yan sa ano. Nangawit ka lang sa mga pag-walk-walk mo. Lakad-lakad. Tingnan mo, sir.
Wala, sir.
Sa pool yan.
Wala, sir.
Wala.
Wala.
Ito.
Yan, sir, meron, sir, konti.
Meron pa to konti.
Konti, sir.
Dito sa kabila.
Kaya din, sir, konti rin.
Ito lang nawala. Ito natira konti.
Mm, sir. Mm.
O, ito. <clears throat> Isa pa lang nawala. Ito yung sa ilalim. Oh, sir. <coughs> Ha? Wala?
Wala, sir.
Sure?
Wala, sir.
Wala? Dito kanina meron dito eh.
Oo, sir, meron kanina, sir.
Ito na lang mahina.
Mm. Yan, sir, yan.
Ito meron talagang naiwan.
Oo. Yan, sir.
Ayan.
Yan.
Sa hindi liit.
Mm.
Ngawit ito sa ganun, no? Hindi na pa ganun. Nadamay lang yan.
Oo, sir.
Nadamay na malayo na to eh. Dito tayo. Pero ito okay na rito.
Mm.
Testing mo nga. Idiin mo nga. Sa hagdan, punta ka sa hagdan. Tignan mo kung ano na bago. Sige, testing mo sa hagdan. Tapos palagi ka muna nakasapatos, sir. Kahit mga 3 buwan na, ano, sanayin mo muna.
Ito yun, sir. Medyo, ano, sir, gumaan.
Thank you. Sige, testing, testing.
Gumaan, sir.
Para malaman natin.
Sir. <laughs> Yung naglalakad lang. Ako nakakalakad.
Ah,
Oo, ayaw niya yung kanan. Ma-exercise na pala.
Meron siya dito, sir. Sir, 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 konti.
Sir? Meron dyan?
Mm.
Sige.
Pero yung aking paglakad, sir, medyo, ano, sir, gumaan siya.
Gumana.
Mm.
Sa bagay, ikaw naman makakaano niyan eh. Ikaw naman ang makakaramdam ng ano niyan. Sa sarili mo. Sa tagal ba naman ng panahon?
Isang taon at kalahati, sir, ah.
Okay, gano'n. Ngayon to sir, ano mo lang to. Kailangan lang nakasapatos ka pa ng pansamantala. Sanayin mo muna yung walking mo eh, yung lapat mo na hindi ka. Yan. Yan. Pag ganun. Pero pagka, yun nga, napagod lang yung mga karne-karne niya. Kunin niyo yung ano ah.
Lumit nga siya, sir eh.
Kaya nga, I-bike mo to.
Sa taot kalahati.
Nakasapatos ka, i-bike mo. Bike mo na lang i-bike. Para itong ano mo, itong kaliwa mo na ano. Kaya mo na, pati yung mga muscle mo na-compensate.
Umalis ako sa amin, sir, ano eh. Alauna.
Saan ka ba galing?
Mauban, Quezon.
Mauban, Quezon. Galing na ako dyan. Diyan sa may ano. Diyan sa may, baka kilala mo yung Manzano apelyido doon.
Mga Manzano, sir, oh.
Engineer Manzano.
Sa ano, sir, sa parte ano, sir, sir, tabing dagat.
Bago dumating ng dagat yan sila, meron yan sila ano. May malaking lote sila dyan, 24 hectares yung ano nila. Mga, sige sir, lakad. Di ba alam mo yung chapel na ginawa ron sa may kantong-kanto sa pataas? Tapos pagbaba, magmula ron, kanila na lahat yun.
Ano, sir, sir?
Okay na? Ayan, pag makakabike ka na yan.
Yan, sir, oh, nakakaano na ako. Dati hindi eh. Masakit-sakit dati.
Dati yun, okay.
Hindi na.
Oh, dire-diretso na yan, sir. Mag-ano na yan, mag-workout na yan.
Ano, sir, bawal sa akin?
Bawal muna sa'yo mag-ano, mag sobrang tatakbo ng mabilis. Ano lang sa'yo, bike.
Bike lang, sir.
Pinakamaganda bike, ha? Para lumaki ito. Pag nahabol ito, dire-diretso na yan dyan.
Laki, sir, eh. Laki ng nawalan niya eh.
Oh, tignan mo yung muscle. Tignan mo yung cuts nito. Tignan mo yung cuts nito. Ito to, lupay pa yung cuts eh. Pati dito. Oh, dito, tigas. Ah, dito. Ay, pantay. Oh, ito, tignan mo rin. Oh. Oh, sige. Bike mo yan, sir, para mabilis ka makarecover. Okay?
Sige lang, sir.
Thank you. Ingat ka, sir.